One, two, three, come on!
Hello, beautiful people! Welcome back to my channel. This is your Mama Sam. Hola mga amigo, amiga, kumare at kumpare. Kamusta kayong lahat? Sana lahat po kayo ay okay at safe ngayong araw na to. At syempre, kung ako naman ang tatanungin nyo, nakikita naman ninyo ang beauty ng Mama Sam ninyo. Fresh overload pa rin, di ba? Ganyan talaga kapag umiinom ka ng maraming vitamin C tapos kumakain ka pa ng maraming hotdog. Dahil sa hotdog, nakakaloka ang beauty ng Mama Sam ninyo. So, yon. So, kamusta naman kayong lahat? Kamusta ang araw ninyo? Sana lahat kayo ay okay na okay katulad ni Mama Sam ninyo. So, syempre, una sa lahat, gusto ko, gusto ko munang magpasalamat sa walang sawang sumusuporta dito sa Mama Sam Vlog. At saka syempre kay Christine Ann Perez na laging nagmamaganda. So syempre we are excited na para sa mga eksena ngayong araw na to na talaga naman ang ating hatid ng mga chika ay talagang puro pasabog. At sisiguraduhin ko magtataas ang kilay ninyo ng bonggang-bongga sa mga pag-uusapan natin ngayon. Kaya guys, wag na nating patagalin ang ating mga chika. Para sa una nating chika, pambato natin sa Face of Beauty International, humataw ng bonggang-bongga. So kanina nga naganap na ang preliminary competition ng Face of Beauty International kung saan ginagawa ito sa Thailand. So grabe, sa prelim talagang hindi talaga nagpatalo at kumabog talaga ng bonggang-bongga ang pambato natin na si Jean Isabel Bilasano. At talaga namang masasabi ko, ang bongga ng eksena niya dahil Best in Swimsuit at Best in Evening Gown napasama ang ating pambato. So, sa Best in Swimsuit, Taiwan, Thailand, Philippines. And then, sa Best in Evening Gown naman, Thailand, Tonga, Philippines. So, anong masasabi ko dyan? Well, bongga. So, maraming maganda. Maganda din si Thailand kung tutuusin. Pero, syempre, hindi nagpakabog ang at, hindi nagpakabog ang ating pambato ng bonggang-bongga. At nakita nyo naman kung paano na maumeksena, di ba? So, natuwa naman ako. So, kung ako tatanungin mo, parang feeling ko may laban naman si Philippines. Kaya lang, depende pa yan sa mga darating na araw. So, ang pageant nila ay talaga namang pukpukan ang labanan. So, napakasimple pero nakakaloka. Charot. Alam mo yon, yung pageant na yan, para kang nanonood ng Miss International noon, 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 noon pa, <laughs> di ba? Tapos nakakaloka, parang siya yung sumunod na Miss International. Ganon ang drama ng Face of Beauty. Pero, syempre, tingnan natin kung ano ang mga susunod nilang eksena, tsaka no stage, <laughs> no? So, yun. So, Nakakawindang, parang ganyan nang galing ang Miss International noon na tsaka din yung stage, sa totoo lang. So, yon. So, speaking of Miss International, syempre, ito nga si Stephen Diaz. Diyos ko, nagmamaganda dahil nga sinabi niya ang Miss International does not accept participant, uh, free participant. <laughs> So, yon. Ako para sa akin, alam niyo sa totoo lang, napansin ko lang kay Stephen, ano siya, nagtataray na wala namang kaaway. So, naloloka lang ako doon sa mga pasabog niya, sa mga eksena niya. Pero I love Stephen. Nagkita kami niya dito sa Thailand. So, naloloka lang ako doon sa mga ano niya, pa, pa-eksena niya. Halatang halata tuloy na talagang gumagawa ng ingay ngayon ang Miss International. Alam mo yon? Ako naman, naniniwala naman ako doon sa sinasabi niya. Ang Miss International ay talaga namang kahit noon hanggang ngayon ay consistent sila. Consistent yung pageant nila na nakakaloka. <laughs> Charot. So, yun. So, ewan ko ngayon taon na to magkakaroon daw ng preliminary competition. So, tingnan natin baka maiba naman. Pero kasi yung tema kasi talaga ng Miss International, ganun talaga. Simplihan, tapos alam mo yon, yung parang tahimik lang, tapos sosyalan, ganon. <laughs> So, yan. Pero, syempre, mahal ko yung Miss International kahit ano pang mangyari. Talagang isa to sa mga inaabangan ko taon-taon. Kung sino ang kakabog at kung sino ang makakapag-uwi ng corona ng Miss International. Mas gusto ko nga yung corona nila dati, yung may paribon dito, yung Mikimoto na may ribbons. Di ba? Ang bongga-bongga, no? Parang tatak Miss International, <laughs> ganon. Ewan ko ba, ba't pa nila naisipang ibahin? Pero kung ako tatanungin mo, mas gusto ko talaga yung corona noon ng Miss International. Ikaw din ba? Yung iba, hindi nila na-appreciate kasi nga may ribbon dito. Pero ayun nga, nagpaka trademark dyan sa Miss International, yung may paribon dito sa ano. Alam nyo, miss ko na yung coronang yun. Sana maibalik, no? So, yan. And then, ayun, speaking of Miss International, ang pambato natin sa Miss International na talaga naman, oh my God, naloloka dito si Christine Ann Perez kasi talagang inihintay niya talaga ang competition nito. Syempre, si Angelica Lopez na talaga namang handang-handa na at nagmamaganda ang lola mo kasi kabugera siya. So, yon. So, natutuwa naman ako kay Angelica kasi well-prepared siya. At syempre, maaari talagang kumabog ang ating pambato na si Angelica maybe sa top five. So, nararamdaman ko malakas siya sa top five. Pero, hindi ko lang alam ha kung mananalo ba siya. Pero, Naniniwala ako na makakarating to sa top five. Hindi ko alam kung bakit. Iba kasi yung vibes niya. Saka alam naman natin si Angelica palaban at hindi yan basta-basta lang. <laughs> Alam niyo yun. Lalo na ang tagal ng hinintay niya. <laughs> Diyos ko, hindi papayag yan na ano lang yan sa semifinals. Kailangan talaga makarating siya hanggang sa huling cut ng Miss International. So parang feeling ko magro-runners up ulit ito. So yon, so good luck kay Angelica, di ba? Talaga namang inaabangan talaga natin to. At syempre iba pa rin ang eksena ni Angelica. At eto nga, rumors daw na sexy Celeste Cortesi join sa Miss Grand Philippines twenty twenty-four. So pinag-uusapan nga sa Indonesia na ang pambato natin na dati sa Miss Universe ay pupunta dito sa Miss Grand. So yun yung chika. So malay natin, di ba? Kaya nga siguro hindi sila nagpa-screening. Mamaya biglang may pasabog, di ba? Nandiyan si Celeste Cortesi. Ako, to be honest, okay lang naman din sa akin si Celeste kasi may beauty talaga. Kaya lang hindi ko alam kung papasakay na what yung mga tattoo-tattoo niya na naknakan ng dami sa katawan. Tapos, nandoon ako na kung ngayon taon siya lalaban, parang feeling ko, kailangan niya rin ng preparasyon. <laughs> Alam mo yon? So, mangangarag lang to dun sa Miss Grand. At parang feeling ko, kung nandiyan dyan si C J Apiasa, mas gusto ko pa rin si C J Apiasa na ipadala natin sa Miss Grand. Kasi may tiwala ako sa eksena ni C J, may tiwala ako sa mga galawan ni C J, at naniniwala ako na kaya ni C J makipagpukpukan more than dito kay Celeste Cortesi. Si Celeste Cortesi maganda, pero ewan ko, hindi ko nararamdaman na yung, alam mo, yung kakabog siya ng bonggang-bongga. Siguro yung beauty, yes, pero yung kanyang performance, nahihinaan din ako. But tingnan natin, malay mo naman, nandyan si ate, ano, <laughs> tawag dito, si Ate Celeste, di ba? Si Celeste Cortesi, di ba? So, yan, good luck. So, malalaman na natin yan next week. Pero, syempre, ito talaga mas pinag-uusapan sa social media kasi grabe ang ingay. Mga pambato sa Miss Cosmo International nagdatingan na dito sa Vietnam. Hindi pa naman nagdadatingan, parang nagpuntahan na sa papunta na sila sa Vietnam. Eh, syempre, naiintindihan ko, medyo yung iba dyan, may jet lag, jet lag sa layo ng biyahe. Yung mga Latinas talaga nagsialisan na sila sa bansa nila. Kasi nga, bukas na magdadatingan ang mga kandidata ng Miss Cosmo dito sa Vietnam. So, syempre, yung iba, kung sa isang araw pa sila, eh baka mahuhuli sila sa sashing ceremony kasi dalawang araw lang ang ibinigay sa kanila, twelve and thirteen. So, yon. At eto nga, matatapos na rin yung botohan, <laughs> di ba? So, bukas matatapos na yung botohan dito sa Miss Cosmo International at nasa kasalukuyan nga, Tayo ang umaariba ng bonggang-bongga sa number one spot. So, yan. Congratulations. Pero syempre, hindi pa tapos. Malay mo, biglang magbaksak ng malalaking ano tong mga kalaban. <laughs> So, alam naman natin yung mga kalaban, may pagka-traidor. <laughs> Charot. Hindi, naiintindihan ko naman kasi naman, botohan, eh, natural, gagawin nila yung lahat at yung strategy game nila kung paano sila makikipaglaro sa boto. Hindi naman yan yung baksak lang sila ng baksak. But, umaasa ako na sana matutukan yan. At ayun nga, so makaariba tayo ng bonggang-bongga. So ngayon, nasa one spot tayo, number one spot. Ang vote kay Athisa Manalo ay nasa one hundred thirty-seven thousand five hundred seventy. And then pumangalawa naman si Indonesia na umabot na ng ninety plus din. At saka syempre si Miss ano, Cambodia. So yun, si Miss Cambodia o may eksena din ng bonggang-bongga. So tingnan natin hanggang bukas ang botohan, hanggang bukas nata ng alas kwatro ng hapon. Kaya umariba lang tayo ng bonggang-bongga, di ba? At eto na nga, syempre, ang pambato natin sa Miss Cosmo. Handang-handa na ang Athisa Manalo para sa laban niya sa Miss Cosmo ngayong taon na to. Syempre, we are excited na. At eto na nga, this is it na guys. Yung mga kalaban niya nagpuntahan na at nauna na nga dyan si Indonesia. So bukas ang alis ni Athisa Manalo. So si Athisa Manalo ay talaga namang well-prepared na. Nakuha niya na yung national costume niya, yung evening gown, everything chubachenes. Talagang handang-handa na para sa laban. So syempre excited tayo dahil eto na nga, simula na ang bakbaka sa Miss Cosmo. At dito nga sa botohan, pinatunayan natin na talagang lumalaban talaga ang Pilipinas. Pero guys, hinay-hinay lang tayo. Okay lang na mag-number two tayo dyan para, alam mo yun, hindi yung laban na laban. Kasi hayaan natin na makapagbigay tayo ng way sa iba. Kasi minsan parang feeling ko, pag botohan, alam mo, pag nag-number one tayo, hindi natin nakukuha yung corona, katulad yung kay Michelle Dee. <laughs> Di ba? So, yun. So, tingnan natin. Basta laban lang. And then, ayun, syempre, sinusure lang natin yung spot. Actually, maraming mabe-benefit kapag nag-number one ka kasi dito sa People's Choice eh. So, parang sa finals night, may two points ka na counted sa bawat siguro sa ibibigay na score, di ba? So, malaking tulong yan. At para mas-, masecure natin ang laban ni Athisa. So, depende na lang yan kay Athisa kung paano siya makikipagpukpukan ng bonggang-bongga sa mga kalaban niya dito sa Miss Cosmo. So, yon. So, ako naniniwala ako na kaya to ni Athisa Manalo at Naniniwala ako sa pagbalik ni Athisa Manalo, suot-suot niya ang korona ng tagumpay. So, yan! So, kayo ba guys? Ano guys ang tingin ninyo? Papalo nga ba ng bonggang-bongga ang pambato natin dito sa Miss Cosmo? So, excited ka rin ba? At ito pa ang nakaka-excite, Victoria Velasquez Vincent, umariba ng bonggang-bongga sa laban niya dito sa New Zealand. So ayun, talagang nagsama-sama na rin yung mga kandidata ng Miss New Zealand at nakita naman natin na talagang angat ang ganda at talaga parang feeling ko sure dito si Victoria Velasquez Vincent. Oh my God. Kasi parang yung mga kalaban niya parang tagahanga niya din, charot. Hindi naman. So tignan natin, malay natin, di ba? At naniniwala ako na kung si Victoria Velasquez Vincent ang maipapadala ng New Zealand, parang feeling ko lahat sila ay sasan-ayon ng bonggang-bongga. Alam mo yon, yung parang sasan-ayon yung mga kalaban niya at naniniwala na talagang kaya niya na maiuwi o maka, makapagpukpukan sa Miss Universe. Ako naman, naniniwala naman ako, kaya talaga ni Victoria Velasquez Vincent. Kaya good luck! Good luck kay Victoria, good luck sa mga makakalaban niya. Kaya laban lang. So, yon. So, kayo guys, ano guys ang masasabi ninyo dito sa mga pinag-uusapan natin ngayon? So, i-comment below mo yan para at least malaman ko naman kung ano naman ang chika mo sa tinatalakay natin. So, yon. So, guys, maraming salamat syempre sa inyong lahat sa suporta at pagmamahal na binibigay ninyo syempre dito sa channel ko. At sa mga hindi pa po nakaka-subscribe dyan, please don't forget to click like and subscribe my channel at i-click nyo na rin po ang notification bell para updated kayo sa aking mga chika. Sabi ng ganon, always keep smiling and always think positive lang. Walang imposible guys, magtiwala tayo sa itaas. Kaya guys, hanggang dito na lang, hanggang sa muli nating chikahan! See you tomorrow. Thank you guys!